P L D T, matagal yun eh. Record nyo, matagal. Sir, yung akin nga, sira. Isang buwan na eh.
Anong nangyari sa ano yung connection niyo ngayon, Nay?
Wala po. Wala po kaming connection. Biglang nawala. Walang abiso. Oh my God.
Ano po bang nangyari? Bakit nawalan po ng
Ayun, nagpuputol.
Nick, up mo raw tayo.
In as much as we can to clear up uh, weight eh, sa mga poste namin, no? At saka yung uh, madalas makikita mo yan sa commentaries, no? Yung spaghetti wire, no?
Actually, um, punot dulo nito nung pandemic. Ang daming nagsampay ng mga uh, linya nila, hindi kini-clear sa Meralco, hindi kini-clear sa Manila, basta na lang nila sinampay yung kanilang mga linya. They took advantage, Mayor, of the situation. So ngayon, nandito tayo sa sitwasyon na to. Pero alam nyo naman na kami sa Meralco, and of course, you know, si Yorme is an action man, no? Talagang hindi namin titigilan to. Sabi ko nga kay Yorme kanina, hanggat hindi natatanggal ang kahuli-hulihang masakit sa mata na spaghetti wire, tuloy-tuloy itong trabaho namin.
Hibla.
And again, our profuse thanks to Yorme for helping us in this campaign.
Paambagan natin yan para
Matagal-tagal to. Oh, one two. Oh, one to sawa. Hanggat uh, may problema. Ano naman kasi yan eh, uh, uh, yung urban blight na yan, na initiative ng Meralco, hindi lang naman dito sa Maynila. I think they're gonna do it uh, sa area na siniservisan nila. We're just taking the advantage of them going back to Manila and throw all the necessary support uh, ng city government uh, agencies na mapagtagumpayan nila yung plano nilang maisaayos, maitama at maging ligtas yung mga poste at kawad ng kuryente sa lungsod.
Eh, paano po yung mga P L D T? Sirado?
Hmm, yan o, pinutol na nga po nila. Maghahanap ang ng tayuan yung poste ng P L D T po. P L D T kasi kami. Hmm.
Di lahat kami wala.
Bali, nakadra- ibigay niyo na lang po yung account niyo, ma'am. Ibigay niyo kay sir para i...
Nandito sila.
Sir, P L D T, sir.
Ang hirap pa naman.
P L D T, matagal yan eh. Record nyo, matagal. Sir, yung akin nga, sira. Isang buwan na eh.
Sige, Nay. Anong nangyari sa ano niyo, connection niyo ngayon, Nay?
Wala po. Wala po kaming connection. Biglang nawala. Walang abiso. Oh my God.
Hindi, ire-restore naman yun eh. Tatapusin lang ito eh. Kasi hindi, hindi sila makagawa eh.
Oo.
Ire-restore yun.
Ano po bang nangyari? Bakit nawalan po ng ano, na pinutol?
Ayun o, nagpuputol. Eh, oo, ayun o. Si ano, K U B yan eh.
Sabi po, ah, oo, sabi daw po na nakapatong dun sa Meralco Building daw.
Hindi, actually, meron naman kaming ano sa Meralco eh. Meron kaming ano, yung parang joint pool agreement niyan. Eh, kaya lang yan, dahil balumbon. Kasi karamihan dyan, mga ano eh, mga cable, cable T V. Hindi lang naman P L D T nandyan. Lahat ng telco nandyan. Parang nililinis nila.
Hindi ko nga po alam eh kung ilang oras pa yan. Dahil ano, wala namang abiso po sa barangay. Opo.
Tapos sila niya siguro mga is- isang araw, dalawang araw. Kasi oo, oh, ganun lang naman yan.
Balik na sa normal yun.
Mm, mm.
So makakaasa po yung sila, ma'am, ano,
Oo, oh, i-restore yan talaga. I-restore yan.
Gaano katagal po, sir?
Itatapusin lang po to. Tatapusin lang na...
Kasi yung landline namin na isa po, isang buwan na po.
Oo nga eh. Oo. Naputol eh.
Hmm.
Opo, opo.
Sige po.
Okay.
Sir, ah, abiso na lang po dun sa mga subscriber ninyo na maapektuhan nito.
Ano lang, ah, konting tiis lang siguro. Ah, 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 habang matapos lang to. Kasi i-restore naman talaga yan eh. Hindi naman namin pababayaan ng subscriber.
So it's more on public safety. Uh, the eyesore concept or the eyesore uh, idea, betchin lang yun. Uh, pampasarap lang. But it's more on we are concerned to the safety of the pedestrian or the passersby or those uh, passing through our street. Na hanggat maaari, hanggat maaari, siyempre. We, we cannot promise you one hundred percent but trying to minimize, no, the possibility of accident.
Ang laking bagay pag uh, kakampi mo ang uh, City Hall ko. Kung walang suporta from the government, medyo mahihirapan. Pero
Very good. <laughs> Oh, siyempre maganda naman tingnan pag malinis eh. Ah, di maganda, maganda kasi maliwalas sa paningin eh.
Napakaganda, lalo na, ay, Isko Moreno ko. <laughs> Ap- approve. Okay na okay ang palakad ni Isko Moreno. Malinis lahat, no? Kaya lang yung bandang Solis, marumi pa. Doon, no, sa may lugar namin, marumi pa, makalat pa. May, siguro kanya-kanyang lugar yon para nililinis, no?
Siguro po.
Dito maganda na eh, tsaka sa Quiapo, tsaka Divisoria. Pero dito sa may parte ng Solis, marumi pa.
Pero itong ano, itong mga spaghetti wire na 'to, ano, matagal na po ba 'yan?
Maganda, maganda ngayon, naayos niya, eh.
Hindi hindi matag mat matagal na po ba itong spaghetti wire na 'to na
Oo, matagal na, ah, la yung mga kasama 'di ba matagal na 'to 'no? Oo, ngayon lang gaganda, oo, ngayon lang gaganda.
Mas maganda nga sana kung nakabaon eh, no?
Anong pangit ba tingnan?
Ngayon?
Dati?
Dati pangit tas sabog gano'n, sabog-sabog. <laughs> Ngayon maaliwalas na, 'no, maganda.
Oo.
Maganda na palakad ni Isko ngayon.
Kaya yung mga magkakabit, ha, oh, that goes to everyone. We are not mentioning names. It is now Meralco who will say yes or no o kung kayo'y makakapaglatag sa poste ng Meralco. If it is for development and if it is workable and feasible, I don't think Meralco will deny your request.